<clears throat> Mapagpalang hapon mga kapatid. Meron ako ditong isang set mga kapatid na pinapalimusan. Ayan. Ito'y buto ng kalabasa na may sibol. Ayan siya mga kapatid. Oh. Baga may lumalabas na tubo. Ayan. Buto ng kalabasa. Ayan. Ayan mga kapatid. At meron naman tayong buto ng rambutan. Ayan mga kapatid. Ayan. Buto ng rambutan at buto ng sampalok. Ayan. Ayan mga kapatid. Isang set. Mga buto ng prutas at gulay. Ayan. Isang set yan mga kapatid. PM na. PM lang sa mga nagnanais ng pampaswerte. Alam nyo ba ito ay maganda sa <clears throat> hanap buhay. Maganda rin sa hanap buhay. Yan, pampaswerte. Yan, sa mga nagnanais ng mga pampaswerte. Yan, may dala rin itong protection. Ang kalabasa ay maganda rin sa protection sa katawan, physical, spiritual. At yung sampalok, buto ng sampalok. At ng rambutan. Yan. May madalang pampaswerte, protection, physical, spiritual. Yan mga kapatid, sa mga nagnanais niyan, PM nyo lang po ako. PM, PM na. Pag-usapan natin. Yan.